Ayan, good morning. Ito na naman po tayo sa panibagong YouTube. Ayan, napanood natin. Ayan, napanood natin. Abangan nyo po kung kanino boses to na trending ngayon. Ayan, panoorin nyo po sa YouTube. Tapusin nyo po yung video na to para makita nyo kung sino yung nag-aaway na magkarelasyon na trending po ngayon. Ayan, so talagang na-record talaga yung pag-aaway ng magjowa. Hindi natin alam kung jowa o content lang. So nasa kanila na po yon. So panoorin nyo lang po. Ayan, naka-record. Ayan, ano natin. So mga ka-YouTuber, subscribe lang po sa aking YouTube para ma-update sa mga iba pang notification. Paki-subscribe na lang po para po magkaroon po tayo ng subscriber. Maraming maraming salamat po. Makisuyo lang po, pa-subscribe lang po. Salamat po.
Magulo yung lugar niya ngayon.
May magwala ka maayos.
Ito, na-reveal ko anong totoo. Sana mapanood to ng mga taga sa kanila.
Yung putang ina mo,
Kasi merong mangyayari dyan na magulo. Promise.
Ha? O, eh, ayusin mo.
Magulo. Hinamon niya ako. Dami hawak sa kanya.
Ano nga, ano nga? Magsalita ka na maayos.
Hawak lang niya sa akin, pangit bunganga ko.
Okay? Ano okay?
Kailan ba kayo nakita nag-aaway?
Hindi, ikaw, magsalita ka na maayos.
Sweet, sweet.
Gusto ko pangit sa bunganga mo.
Kailan kayo nakita nag-aaway? Na nagbubulungan? Malakas na kumanigaw.
Mas pangit ugali mo.
Kailan ba kayo nakita nag-aaway?
Ay, putang ina mo, ikaw nagmumura eh.
Malamang, nagsisigaw, nag-aaway nga eh. Importante,
Ina mo, gago. Magsalita ka na maayos. Tangina mo, yung pa ako lang.
Habol ang kutsilyo.
Magsalita ka na maayos.
Yun yun.
Magsalita ka na maayos.
Ha?
Magsalita ka nga na maayos.
Shout out sa mga marites natin, oh. Dami nagko-comment, oh. Kalmahan niyo muna. Kalmahan niyo muna.
Magsalita ka na maayos.
Every year na lang tayo, may issue, no? February, ah. <laughs> Lagi, no?
Mga trabaho ko, kung basagin pa sakyan.
Ayun.
Ano gusto mo?
Kalmahan niyo lang muna.
Ay, talaga. Ay, talaga. Wait ka lang.
Bastos.
Tignan mo gago.